Hi everyone, dito natin tinatali yung baka, guys. Pero matibay naman yan siya. Sobrang matibay po ito kaya okay lang siya, guys. Ganyan lang siya, guys. Tapos design na natin ng maayos. Ito, guys, oh. Mayroon man to, guys, no. Tapos design na natin para mas magiging maganda yung ano natin ng kalabaw, anak baka. Sabi ko po sa inyo na yung baka natin ay buntis po siya, kaya buntis po yan nga baka, guys, kaya kailangan talaga siyang alagaan ng maayos. Hindi siya paiinitan ng okay, hindi siya paiinitan ng matagal-tagal rin, guys. Dahil buntis po yung baka na yan. Nasa 3 buwan or 4 na buwan na yung tiyan ng baka na yan, kaya alagaan talaga natin siya ng maayos. Dito sa bukid natin, yung mga hayop natin. Dito sa bukid, guys, ang mga hayop dito ay baka, kabayo, kalabaw, at yun lang. Yun lang yung mga hayop dito sa bukid. Baka, kalabaw, at kabayo. Yung kabayo dito ay sobrang gamit talaga siya sa bukid yung kabayo kasi maraming mga niyog dito na pwedeng, maraming mga niyog dito, guys, na kailangan yung kabayo ang gagawing taga-karga talaga. And malayo din tayo sa, at malayo din talaga tayo, kaya kailangan talaga ang kabayo dito para yung mga produkto na nandito sa bukid ay ikarga sa kabayo para ipunta doon at ibenta yung mga niyog dito. But then mostly talaga dito sa amin, naging ano na siya ba, yung panahon na ng panahon dito sa amin ay pwede na itong mapuntahan ng sasakyan. Itong lugar na ito, kahit hindi okay yung daanan dito, pwede na siya puntahan. So ang buyer na magpunta dito sa amin at kukunin yung mga niyog dito, ganun na siya. Depende pa rin yan sa inyo, sa'yo, kung gustuhin mo na ganun yung mangyayari. Kapag maraming mga niyog na nakupras dito sa bukid, yun siya, yun yung gagawin. So mas madali lang yan siya. Mas okay dahil hindi nagamit yung kabayo. Yun.